Magandang araw, mga kaibigan. Malugod ko kayong tinatanggap sa ating espasyo dito sa Sir Navy YouTube channel. Tayo ay muling mag-usap ngayon tungkol sa isang napakabigat na issue sa ating rehiyon. Sa mga nagdaang panahon, hindi nawawala sa ating kamalayan ang alitan sa pagitan ng Pilipinas at China, lalo na sa usapin ng West Philippine Sea. Ang patuloy na pag-aangkin ng China sa mga isla at teritoryo na dapat ay sa Pilipinas ay nagdudulot ng matinding tensyon at agam-agam hindi lamang sa ating bansa, kundi sa buong rehiyon din. Nitong nakaraang taon, lalo pang lumalim ang alitan sa pagitan ng dalawang bansa, lalo na sa pagdating ng Balikatan 2024. Ang Balikatan ay isang taunang pagsasanay na isinasagawa ng Pilipinas at Estados Unidos upang palakasin ang kanilang kakayahan sa pagdepensa at pagtugon sa mga krisis sa rehiyon. Sa taong ito, ang Balikatan ay nagkaroon ng espesyal na kahalagahan dahil sa patuloy na pagtaas ng mga pangyayari sa West Philippine Sea. Sa pamamagitan ng pagsasanay, layunin ng Pilipinas at Estados Unidos na ipakita ang kanilang determinasyon na protektahan ang kalayaan at seguridad ng rehiyon mula sa anumang uri ng banta. Subalit sa kabila ng pagsasanay at pagsasama ng Pilipinas at Estados Unidos, hindi maitatanggi ang patuloy na panghihimasok at agresyon ng China sa West Philippine Sea. Ang pagtatayo ng mga estruktura at militar na presensya sa mga isla na dapat ay sa Pilipinas ay nagpapalakas ng tensyon at pag-aalala sa buong rehiyon. Ang mga pangyayaring ito ay nagtulak sa Pilipinas na magpatupad ng mas mahigpit na seguridad at pagbabantay sa kanilang teritoryo. Ang Balikatan 2024 ay isa lamang sa mga hakbang na ginagawa ng Pilipinas upang ipakita ang kanilang determinasyon na ipagtanggol ang kanilang soberanya at karapatan laban sa anumang banta. Hindi rin maitatanggi na ang mga kaganapan sa Balikatan 2024 ay nagdulot ng malakas na reaksyon mula sa China. Ang kanilang mga pahayag at pagpapahayag ng pag-aalala sa pagsasama ng Pilipinas at Estados Unidos ay nagpapakita lamang ng kanilang takot sa paglakas ng kanilang mga kalaban sa rehiyon. Sa kabila ng lahat ng ito, ang kooperasyon ng Pilipinas at Estados Unidos ay patuloy na nagbibigay ng pag-asa para sa kapayapaan at seguridad sa West Philippine Sea. Subalit, ang patuloy na tensyon sa pagitan ng China at Pilipinas ay nagdudulot ng pangamba at alinlangan sa hinaharap ng rehiyon. Bilang mga mamamayan ng Pilipinas, mahalaga na tayo ay maging mulat at handang kumilos upang ipagtanggol ang ating soberanya at teritoryo. Hindi natin dapat pabayaan ang patuloy na pananakop at panghihimasok ng China sa ating mga isla. Sa pamamagitan ng pagkakaisa at pagtutulungan ng ating bansa at mga kaalyado, may pag-asa pa tayong mapanatili ang kapayapaan at seguridad sa West Philippine Sea.
Patuloy nating ipakita ang ating determinasyon at pagmamahal sa ating bayan upang hindi tayo maging biktima ng anumang uri ng pang-aabuso at pananakop. Muli, ito ang iyong taga-balita nagbabalita mula sa gitna ng matinding tensyon sa West Philippine Sea. Manatiling mulat at mag-ingat, mga kaibigan. Hanggang sa susunod na pag-uulat. Salamat sa pagtangkilik ng Sir Navy YouTube channel.